Mga pare ko, meron din po ba kayo sirang clip fan na tulad nito sa akin? Itong sa akin ay bigla-bigla na lang pong ayaw umandar. Kung aandar man po ay pumipitik lamang po siya at ayaw niya pong magdiretso. Oh, mga pare ko. Ayan, ito nyo. Pumipitik-pitik lang po siya at ayaw niya pong magdiretso. At pag ganito din po ang problema ng inyong clip fan ay huwag niyo pong itapon dahil baka po ito ay ma-repair pa natin at sayang naman po siya. Napakadali lang po nitong repairin dahil wala naman po ditong kakaiba at komplikado dahil very basic at uh, dalawang linya lang po to at meron lang po siyang magneto. So alamin muna po natin yung kanyang principle kung paano po siya gumagana para mapadali po yung ating pagre-repair. Ito po kasing ating clip fan ay may dalawang parts lamang. Unang-una po dyan syempre yung kanyang casing. Kasama po dyan itong blade. Yan yung pinaka-body niya, yung clip niya. Yan yung nakikita niyo po sa kanyang panlabas na anyo. Ang kauna-una mo titignan ay ang kanyang L S C. Dapat ay umiikot po siya ng freely at wala pong ganit. At pag hindi po dito ang problema, ayan, malamang po sa electrical ang ating problema. And then pangalawa po ay ang kanyang electrical system. Ang kanyang namang electrical system is composed of wire, syempre, switch, ayan, at saksakan, at yung kanya syempre na motor dito sa pinakaulo niya. Ito po motor niya is electromagnet motor. At ang electromagnet motor syempre ay ganitong ganito lang po ang principle na yun, no? Meron po tayong magnet at yung magnet niya po ay naandito sa part na to. At yung kanyang winding ay nandito po. So stationary po yung kanyang winding. At once na sinaksak na po natin to sa outlet ay magpo, magkakaroon na po to ng kuryente na dadaloy po sa winding at magge-generate na po yun ng electromagnet. So electromagnetism ay magbabatakan na po yung magnet. Ayun, so mangyayari ay iikot na po itong ating L C. Kaya mangyayari, ang magiging problema lang natin dito sa ating uh, clip fan ay syempre itong wiring. Yan. Yung pinaka-wiring niya dapat po ay walang putol dito. So yun po ang ating titignan. Pag-check po natin ang wiring, ay pwede po tayong gumamit dito ng multimeter or either naman na test light at uh, upang mapadali po yung ating pagtitrace ng problema. Ito sigurado mga pare ko, meron lang po ditong putol at ayaw lang po magdiretso yung kuryente papunta po doon sa ating winding. Sa ngayon po ay isa-isahin po natin yan at syempre magsisimula po tayo dito sa ating saksakan at baka po dito may putol. At uh, dito, diretso na rin po tayo sa ating switch. Dito sa ating switch ay eh, pwede po natin itong buksan.
Ayan mga pare kayo. At ito po yung ating putol ng ating wiring. Dito, papunta rito. At itong isa, kung makikita nyo, ay dumiretso na po doon sa ating winding. At ito, pwede po tayo magsimula ditong mag-test. At uh, pwede po natin i-test to, papunta po siya dito. Gamit lang muna po tayo ng ito, test light para mas madali. Ano mga pare, positive at umilaw po to. Ibig sabihin niyan, yung uh, line na to is wala po tong problema. Ayan o. And then ito, pwede na po tayo mag-check nitong ating switch kung ito po ang may problema. Sasaksak lang po natin itong ating test light. At yun, tingnan na po natin kung makapag-switch po tayo. Positive mga pare ko, ito po ang may problema itong ating switch dahil ayun o, ayaw niya pong magkaroon ng contact. Yun, ang bilis at alam na po natin kung bakit ay gumana itong ating clip fan dahil may problema po pala tayo dito sa ating switch at sira na po pala siya. Pero I think hindi po ito sira, mukhang marumi lamang po yung kanyang contact at konting linis-linis lamang, ayun, aandar na po ulit itong ating clip fan. For example mga pare ko, hindi po ito ang problema itong ating switch. Continuous pa rin po yung ating pag-check ng ating wiring. So ang susunod na po natin, syempre, ay dito na po sa part na to. At di-disassemble na po natin itong ating clip fan para ma-access po natin itong ating winding at ma-check din na rin po natin yung kanyang wiring. Sa pag-disassemble naman po nito, eh ito, panoorin nyo lang po at kung paano po natin siya i-disassemble. At kung makikita nyo po, ayan po yung wire at ito po ay bubuksan natin gamit itong screwdriver. At ito, tatanggalin po natin itong tatlo na to. So ingat po kayo dahil po ito ay may spring at yung spring nga po na yon, yun po ang kanyang shock absorber. Pero madali naman po niyang ikabit dahil meron lang po siyang mga butas na obviously naman na doon nyo po siya isasaksak. Ito po yung sinasabi kong spring. Ayan. Ano. Then susunod po natin dito ay tatanggalin po natin itong dalawang ano, sa gilid screw. At mahuhugot na po natin itong part na to. At dito naman po is tatanggalin natin itong tatlong screw na to.
Ito mga pare ko, at makikita na po natin itong ating winding. Ano. Kung gusto niyo po palang tanggalin itong winding dahil may problema po kayo sa kanyang shafting at maganit, kumbaga mahigpit at gusto niyo langisan, ito, pwede, pwede niyo po matanggal to dahil po sa loob niya, makikita niyo meron po yung circlip at nakalock po yon. Uh, gamit po itong flat screwdriver ay susundutin niyo lang pong ganun, ayun, oh. At mahuhugot niyo na po ito dahil matatanggal na po yung kanyang circlip ito. At ito po yun, huwag niyo po itong wawala yung kanyang circlip dahil hindi na po natin magagamit itong ating clip fan kasi mangyari wala po siyang lock ay mahuhugot po to kanyang blade. At ito po yung sinasabi nating magnet, eh, no? Kalintulad po yan ng ating drawing kanina. So ito po yan yung kanyang magnet. Dahil once na nagkaroon na po ng kuryente at dumaloy na po dito sa ating winding ay magkikreate na po to ng ito, electromagnetism, eh, no? At magbabatakan, magtutulakan na po yung ating magnet at siya naman po yung dahilan kung bakit iikot tong ating blade. Kaya ang pinaka-importante, siyempre, base nga po dito sa ating drawing, ay ito na dire-diretso at walang putol tong ating winding. Ngayon ay macheck na po natin ang buo tong ating winding at tulad nga po na sa picture, dapat po ay walang putol mula sa supply hanggang sa winding niya. Dito naman po yung pinakadugtungan itong ating winding sa wire, eh, ito po yun, no? At ito po ay nakahinang, kaya nga po siya merong takip na sinkable tube. So i-open lang po natin yan para ma-access natin. At ito, gamit tong test light ay makukomplete check na po natin itong ating wiring. So pag tinusok po natin dito sa yellow, yan ang isa. Ayun, positive mga pare ko. Wala pong putol, so good po to. At tong isa, may putol po dahil nga po may problema tayo sa ating uh, dito switch. Pero pag uh, binaypass mo natin tong ating switch at dito tayo tumusok, ayan, positive mga pare ko, wala pong problema tong wire na to. At kanina, chinik din po natin, wala din pong problema tong wire na to papunta po dito sa ating uh, saksakan. And then ngayon po, chichikin na po natin tong ating winding kung mayroon siyang putol. At uh, tutusok lang po natin siya dito. Positive mga pare ko, wala pong putol tong ating winding dahil kung makikita nyo ay umilaw po tong ating test light. Pag hindi po ito umilaw, ibig sabihin may putol po ito sa loob, may sunog po ito sa loob at hindi na po natin to marirepair pa. Ayo, bahala ka po kayo kung kaya nyo pong i-repair to. Pero sa akin, negative na po yan. Doon na po tayo sa safe at mamili na po tayo ng bago. So ito mga pare ko, complete na po yung ating pagtetest sa kanya. Ngayon po ay dadako na tayo sa naging problema niya talaga, yung kanyang switch. At titignan natin kung ano yung naging problema nito.
At base pa lamang dito sa aking initial uh, check is nagkaroon ng carbon itong kanyang contact. Ayun, oh, nangingitim ayo. At kaya pala wala ng contact itong uh, ating switch dahil yun, oh, sa dami na po ng carbon niya. Nangyayari po talaga to sa mga switch dahil nagkakaroon po ng arcing, gada po magkakaroon ng on and off itong ating switch kasi nagtatouch po yan eh. Ang gagawin lang po natin dito syempre ay linisin. Ayan o. At presto, titino na po itong ating switch. Ayan o, natatanggal ko na yun. Ganun pa lamang oh. So complete cleaning. At okay na, balik na po natin to sa dati. Nalinis na po natin itong ating switch at pwede na po natin itong testingin. At hindi lang po ito ang ating tetestingin, kundi yung buong electrical system niya sa pamamagitan na ng pagkakabit ng test light dito sa ating saksakan. Yung isa dito sa kabila at yung isa naman ay sa kabila. At pag ito po ay umilaw, pag inom po natin to, ay okay na po lahat ng ating wiring. Mga pare, positive. Hmm. Okay na. At pwede na po natin assemble to at pwede na po natin siyang testingin at gamitin itong ating clip pan. At sa pag-assemble naman po ay reverse lang din po ng ating pag-disassemble sa kanya. Tapos na po natin repair itong ating clip pan at pwede na po natin itong testingin on. At yun mga pare ko, matino na po ulit itong ating clip pan. So sa ulitin lang po mga pare ko, hanggang dito lang po yung ating video. At hopefully po meron po kayo natutunan kahit papano. At maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam.